Mga kapuso, halit sang El Niño sa Western Visayas naglabot na sa 251 million pesos ang balor. Task Force El Niño naga-coordinate na sa mga probinsya nga labi nga apektado sang tuman nga init.
Temperatura, mga kapuso, nga nabatyagan, posible pa nga magtaas sa bulan sang Marso suno sa PAGASA. Yaring balita ang gitutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Tatlo na kabulan nga naeksperyensyahan sang pila ka kaprobinsyahanan sa Western Visayas ang dry spell. Buot silingon sini, ang rehiyon ang nakaagom sang way below normal rainfall amount, rason nga ginaaksyonan na sang gobyerno ang sitwasyon. Base sa datos nga ginsumiter sang Department of Agriculture sa Office of Civil Defense 6, 6,675 ka mga mangunguma kag manugpangisda ang apektado bangod sang mainit nga tiyempo. Naglabot naman sa kapin 250 million pesos ang nadula sa produksyon sa mga mangunguma. Labi nga apektado amo ang probinsya sang Iloilo, Antique kag Negros Occidental.
So for the province of Iloilo, it has already experienced a significant damage, no, worth 135 million pesos in losses across 9 towns, affecting 3,458 rice farmers. In Antique, the losses amount to 102 million pesos in 14 towns, impacting 2,845 rice and corn farmers. In Negros Occidental, there's already a reported damages of 12 million pesos across the 7 cities and towns, affecting 372 rice farmers.
Bangod sa halit sang tuman nga init, mahimo suno sa OCD6 nga mapaidalom ang isa ka LGU sa state of calamity. Apang ini ang mag-aagi pa sa proseso.
We have parameters for that. They can declare state of calamity when the trigger point has already been reached. No? So a certain percentage of their population must experience that condition before they can declare state of calamity.
Magapatawag sang emergency meeting ang Task Force El Niño sa masunod nga semana agud ma-assess ang epekto. Pinaagi sini mabuligan ang mga apektado nga mga mangunguma. Lakip diri ang paghatag sang emergency relief and assistance sa agriculture sector. Magapatigayon man sang community education agud matudloan ang pumuluyo sang insakto nga water management. Subong adlaw na record sang PAGASA ang 36 degrees Celsius maximum heat index sa Iloilo City. Posible pa nga magtaas sa bulan sang Marso ang temperatura. Apisar nga naeksperyensyahan ang magalumon nga kahawaan, apang pag-abot sa hapon, mabatyagan sa gihapon ang mainit nga panahon. Suno sa PAGASA, lauman nga ipaidalom sa dry spell condition ang rehiyon sa masunod nga bulan.
By the end of March 2024, gin-expect nato ng aton nga condition diri sa Western Visayas is mapaidalom kita sa may dry spell condition kung diin ang province kang Antique, Capiz, Iloilo, and Guimaras will be under the dry spell condition and Negros Occidental will be under the drought nga condition.
Upod kay Hans Desierto, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.